Ayan pala guys, mga mapagpalang morning to everyone. Mapagpalang araw po sa lahat. Ayan, dito po tayo ngayon sa Sai Wan Ho Station Exit B. Ayan, so pupunta tayo ngayon sa dentist kasi papabuno tayo ng ating ipin. So, kung saan ka man galing na part dito ng Hong Kong, punta na kayo dito sa Sai Wan Ho. Tapos exit kayo ng MTR exit B. And then paglabas nyo ng exit B, ito yung makikita nyo. So, tatawid tayo dito pedestrian lane. Ayan, naka-red light pa siya. Kaya hintayin na lang natin na. Ayan, nag-green na siya guys. So, tatawid na lang tayo dito. Actually, nagmamadali ako kasi kailangan maaga tayo makapunta doon para maglista. So, let's see kung maaabutan natin yung listahan nila doon na hindi pa nakaabot ng 10 kasi today is Sunday. So, ayan, ito yon. So, pagtawid niyo ng pedestrian lane, magto-turn right kayo. Tapos, ito, lakad lang tayo muna ng lakad. And then, ito yung mga magiging landmark natin, ha. Sundan nyo na lang itong video na to hanggang dulo. Ayan, ito yung UA Finance rather, UA Finance. So, ayan. Yung sa kabila naman niya, ayan, may mga kainan, KFC, Cafe de Coral. So, marami na, may HSBC, may Maxim's, may Dashing, may ICBC, Smartphone. Tapos, ayan, ito, tawid tayo dito sa isang kanto. Bali, unang kanto ito, no? Simula nung tumawid tayo ng pedestrian lane. May Yoshinoya, di ba? Ang daming kainan dito, guys. Pero the first thing we need to do is maglista muna talaga. So, ito na yon. Ito yung bale yung pangalawang kanto. Sa pangalawang kanto na to, this time, magta-turn left tayo ng konting-konti lang. So, ayan, Century 21, makikita ninyo itong billboard na to. So, ayan. So, this is that Sai Wan Ho Plaza. Ito yon ha. Para di kayo malito. Makikita natin ang Sai Wan Ho Plaza. So, ayan. Ito yon. So, pasok tayo. At aakyat tayo ng 20th floor. Ayan, walang tao. Ay, sa taas pa yung elevator, guys. Sa 11th floor. Ay, pataas ang elevator. So, hintayin natin, ha. So, ito yon. Ito yung lobby niya. Sai Wan Ho Plaza.
So, ang elevator galing sa 20th floor. Baka may pumunta na doon, no? So, ayan, kailangan nating magpalista. 10 lang yata ang kinikita nila every Sunday. Kaya, nagmamadali na rin ako, guys. So, ayan, ito na yung elevator. Nakababa na. Ilan na doon, te?
Wala namang tao dun, pero may nakalista.
Ang daming nakalista.
Ang dami nakalista? Ilan?
Oo, 20. Ika-20 ako.
Hala.
Ano sabi nila?
10 lang kaya ang kinikiter nila, ano?
Hindi, di ba sabi nila first come, first serve?
Hindi, doon nga sa listahan na yun.
Ah, doon sa listahan na yun.
Oo, kasi naglalagay nga sila ng listahan doon para yung unang, ano, yung purpose kasi, yung iba, maaga pa, tapos naglilista lang.
Ah.
And then, yung siguro, yung mas favor yung mas malalapit dito.
Oo nga, marami. Yung ibang malalayo, nahuli na. Magpapabunot ka din.
Oo.
Pero nakalista ka na doon?
Wala pa. Ngayon nga lang ako dumating.
20.
Marami na.
Oo, marami na yung nakalista doon, pero wala pa.
Pero nakalista ka? Nakalista kayo?
Wala.
Naglista ka?
Oo, 20 na, ika-20 na ako.
Sobra na sa ano.
Ika, ano, 17 o 18.
Wala nang ano, wala nang space ang papel?
Nilagay pa rin namin. Wala na nang space. Hanggang ano lang, hanggang 15 lang doon yung ano. Pero may naglalagay pa din. Ewan ko, tanungin mo mamaya namin yung doktor.
Akyat ako, akyat ako. Sige, bye-bye! So, ayan guys, akyat tayo ng 20th floor. O, di ba? Ang dami na daw nakalista doon. So, basta Sunday ka kasi talaga, yung iba maagang maaga pumunta dito para lang talaga maglista and then babalik sila. So, tingnan natin guys kung tawag nito. I don't know kung makikita nila tayo no ng 20. Pero babalik tayo dito maya ng mga 9:45 kasi 9:45 ang open. So, tingnan natin kung makikita nila tayo ng dentist. Pero kung hindi, eh, di next day, mga Tuesday na lang siguro tayo, no? So, ayan, 20th floor, dito na tayo, guys. Lalabas tayo. Ay, good morning, everybody. Nakaabang na. Agoy, Ginoo.
Wala na eh. Nagbabaka sakali kaming
Diyos mio. Ang dami.
Eh, sabi naman first come, first serve. Kaya kung sino siguro nauna, eh, hindi ko nga alam man.
Iyon na lang.
Kasi sabi naman first come, first serve eh.
Kasi actually galing ako dito nung Miyerkules.
Kaya ano sabi, first come, first serve?
Nagpabunot din ako dito. Ay, yung pala, nagpa-vlog kasi ako.
Ah, sorry naman.
Sige. Ito pala yung ano, yung ano ba yan? Yung dentist room ni Dr. Jeffrey. Kaso lang close pa nga siya. 9:45 yung open, di ba?
So, ito yung guys. Oh, makikita ba? Actually, galing ako dito nung Miyerkules. Pero kapag weekdays kasi talaga, konti lang talaga yung ano, konti lang talaga yung tao.
Tao.
Pero ano ba yung sinusunod yung dito?
Eh kasi
Yung
Yes, yung sa listahan talaga. Unless, basta dito ka talaga. Basta andito ka.
Eh, paano pag ganyan?
Pero that time, ano yun, bali ika-8 ako noon. Wednesday noon na araw. Eh, syempre, ang init-init dito, di ba? So, bumaba ako doon, nagtambay ako sa KFC, nag-almusal nga ako.
Ah,
Kasi nga, tinanong ko yung guard, sabi daw niya, 10 o'clock pa talaga nagbubukas.
bukas.
Oh, pero yung sa ano niya is parang 9:30, 9:45, gano'n.
9:30.
9:30. Basta bali, mag-start siya ng 10.
9:45 yata.
Oo, mag-start siya mag ano, 10.
Oo. So, yung sabi ng ano ng guard, mga 10 daw.
Kaya bumaba ka muna.
Eh di bumaba muna ako, syempre ang init-init, alas ano pa lang dito oras nun, mga 7:45. Nang umakyat ako ng 10, eh bukas na.
Puno na? Puno na.
Ang dami na nakapila sa loob.
Kaya hindi ka na.
Hindi, pero nakita pa rin ako kasi sabi nga nila, ay, ikaw pala yung number 8, sige, punta ka doon. But as long as siguro na mapuntahan mo siya, makumpleto nila yung slot.
Hindi appointment yun, hindi first come, first serve.
Dito yata sila nagbe-base eh.
Kasi pag first come, first serve naman, kung sino dapat ang nauna, yun naman yung isi-serve nila eh.
Pero that is according sa experience ko nung ano nung Wednesday ah.
Ayan.
baka ganyanin ngayon.
Eh, pag ganyan ngayon, lagot, wala na.
Sabi,
Kasi parang 10 lang yata ang kikita ngayon kapag Sunday kasi half day lang yata sila ito, no?
17. 17.
17 daw.
Pag Sunday.
17?
Eh, pag ganyan, paano na yung na-appoint, yung sa listahan, eh, nasa 20 na tayo.
Wala. Kasi nung Wednesday na yon, sabi nga ng kasama ko, syempre akala nila hindi pa ako nakalista, yung mga dito na naunang pumasok. Sabi nila, ay te, sa panghapon ka na lang. Kasi may hapon pa nga sila. At least yun, para may option ka.
Weekdays, oo, may hapon.
Oo, may option ka kasi weekdays. Kung hindi ka makuha ng ilan ba, 12 or 15 ba yata ang kiniter noon, nung Miyerkules? At least may panghapon pa, di ba? Para hindi rin ma-waste yung araw mo. So, sabi ko, hindi, pang 8 ako. Sabi ko, yun nga lang, pagtawag, wala pa ako kasi di pa ako nakaakyat kasi nga.
Hindi appointment yun, di ba? Kasi nga, kung nandyan yung pangalan mo, tapos dumating ka kahit alas 12 ka na dumating, tapos may nakapila, ikikiter ka kasi nakadyan na yung pangalan, hindi appointment yun. Pero pag,
Pero siguro kapag halimbawa nakalista ka na hindi ka nakaabot, kasi ng Miyerkules, konti lang talaga ang tao eh. Konti lang. Kaya nakasingit din ako.
pero tingnan lang natin eh, ano, kung first come, first serve ba or by appointment.
Pero at least ano, at least give a try.
No?
Ano bang sabi, first come, first serve?
Joke naman, hindi ako pwedeng umuwi.
Di sabi na sa mga vlog kasi first come, first serve lahat eh.
Baka naman pwedeng meron diyang pwedeng magbigay sa akin ng slot. Diyos ko, hindi ko talaga kaya.
Kaya pag ganyan, nasa 20 na kami eh.
Wala na. Grabe naman yun. Pang 20 na kayo?
Kami, oo. Ikaw, 21 ka na.
Wala pa nga eh. <laughs> So ito oh, wala nang pag-asa tayo diyan kasi sobrang dami na talaga.
Pero, yun nga, itanong mo na sa doktor kung first come, first serve ba or
Pero kasi mostly naman talaga yung mga talaga naglilista napupunta talaga.
Pero hindi na yun talaga first come, first serve pala. By appointment.
Dito na sila magbe-base ng first come, first serve sa listahan, hindi sa in person. Yun ang magiging labas niya. <laughs> Kasi basta according sa experience ko nung Miyerkules yun na eh. Kasi hindi si Doc bunot ng sabay. Kaya binalik ko sana. So ayan lang guys. Eh, dito, nagkaano na ang <laughs> mga patient ni Doc. Ito kayo natulog.
Abay, malay ko ba, at lumabas ako ng hating
First time mo? First time mo rin dito?
Mm.
So ayan, dito na. Maghintay daw kami dito hanggang sa mag-open, 9:30. O, apat pa lang kami to. First come, first serve. Hindi tayo una, apat.
May dalawa bumaba pa.
Ah, na ano ko yun? Nakasalubong ko doon. <laughs> Di na mapakali si ate.
Ah, Lord! Lord! Loobin mo po na matanggal ang aking ipin at ako hindi makapagtrabaho ng maayos.
Oo, no? Pero mura lang dito kasi, ayan. Ito yung guys, yung ano, yung as I know, yung pinakamura na napuntahan ko.
Pero meron pang iba.
Saan ba? May mga
Hindi.
Saan alam mo ba?
mura.
May iba kang alam na other than this.
Na mura. Mm.
Free pa nga eh.
Saan?
Wisdom teeth ka ba?
Oo, ka.
Kennedy.
Sakit.
Yung mga community centers, mga free yun, pero hindi sila nagtatanggal ng wisdom tooth. Mga yan, mga dito-dito lang.
Saan yun?
Ah, hindi sila natatanggal ng
May Kennedy, may Puntong, may North Point.
Mahirap kasi yung wisdom tooth.
May tao sa loob.
Actually, marami, marami. Marami din ang mga community centers na free. Pero ang siste doon, magpila ka para kumuha ng number hating gabi.
Actually, nakapila na talaga ako sa clinic sa Tsuen Wan. Kaso ayaw nang tanggalin kasi risky daw.
Basta kasi wisdom tooth, hindi talaga ang public, ang community nagtatanggal.
Naku!
Kahit sa akin din naman hindi.
Oo nga eh, pero
So, ayan na lang guys, nagchismisan na kami dito sa ating video. Kasi nga, kapag ipin talaga ang kalaban natin, Diyos ko mio.
Buong katawan nga nag-iinda ng sakit.
Parang sarap sumipa ng tao.
oh, tapos bata pa yung alaga ko. Pagka umiiyak, bebe.
Nakakaano, no? <laughs> Nakakairita. So,
Tapos, tahimik lang talaga ako pag minsan. Alam na ni ma'am, pagkatahimik na ako, alam na na iniinda ko na naman yung sakit.
Alam nila na may sakit ipin mo.
alam nila.
Oo, alam nila kasi nakailang beses na ako nagbalik talaga sa ano, sabi niya sa akin, you insist, sabi niya, pero talagang ayaw talaga ng doktor.
Sinabi mo.
Kasi kapag sa private talaga tayo na ano, na talagang bunggahang private, mag-x-ray pa yan sila eh.
Actually, na-x-ray naman din ako sa ano, sa clinic. Kaso talagang, sa ano ba?
Ayan, may customer pa. May patient pa pala.
Pero pag ko dire nga
Ayan, ang dami na.
Wala, gyapon.
Basta kaya ang ano nila, Indo, pag Linggo, Pilipina, lahat.
Oo, priority.
Hindi pwede.
Priority.
Oo, walang Indo.
Kaya pala na ano yun number 4 kasi Indo yata tong lahi niya.
May quota sila ate. May cut-off.
Ewan ko kasi nung talaga na, naabot ng 40, ewan ko natapos ba yun, basta inapos yata yun na yan.
Hanggang ano oras sila?
Ewan ko ba, o hindi ko alam kung 12 ba yan.
Hanggang 12 lang yun sa ano.
Hindi kayo.
Ayan o, 12.
Ito yun 9:30 to 12 lang sila eh kapag Sunday.
Matagal naman pala. Bonus siguro tayo lahat. Bunutan.
Mabilis lang naman siya, wala lang minuto.
Mabilis siya.
Mabilis. Kasi yung sa akin dito, 320.
Nung bukain.
Ano, pag mahirap, mahirap, mas mahal.
Lakad. Siguro mura lang dito sa harap. Kasi dito mahirap eh.
Ah. Pwede mo mabunot.
Bulikatin pa yan.
Nang lipat ka dito.
Pwede mo pabunot ng ilang piraso?
Ah, diyan customer sa bonus eh.
May limit yata.
Oh, isa lang. Isa lang.
Eh, hindi, dalawa kasi yung kaibigan ko nung 16, dalawa.
Dalawa pinabunot.
Pag magkatabi, pag magkatabi. Oo, dalawa.
Ito makaga pa. Bawal na, busog ko.
Ito tatlo to eh.
Ay, hindi pwede na tatlo.
Hindi pwede tatlo?
Nagkaano ko pang ano.
Hindi yata, depende basta.
Grabe naman to si ate.
Maubos ko to eh.
<laughs> Ate, dandahan. Huwag excited.
Hindi ko may kagat.
Oh, ito na. Good morning.
Ah, siya pala yung assistant.
Ay, oh, Indonesian ay kami at daw naman.
<laughs> So, ayan.
And then Cynthia, okay na.
Nagchichika muna kami dito sa mga experience namin. Oh, mag-hi naman kayo, oy! <laughs> Nahiya sila tuloy.
Yes. Oh, bye-bye.
Grabing init, no?
Amoy na tayong cooks nito. Hindi talaga nakakamuga.
Ayan, ang mga patients na naghihintay kay Dr.
Magmamadali.
Jeff,
Kasi marami
Kagabi pa ito.
including me.
Pero wala pa naman amoy mabango.
Hindi ako ate.
Wag lang sa dito.
Oh, welcome niyo ulit.
Hindi, bababa siya.
Ay, baba.
Cynthia, panya. Cynthia.
Bye!
Cynthia, tapon ka mula.
Come back next Saturday. This Saturday. Come and
See you soon.
Saturday and weekdays.
Unti ah, unti ko galing man naman.
So, ayan guys, for today's video, hindi ako na-cater.
Pwede magdikit-dikit. Pwede magdikit-dikit.
Ayan, ang dami namin. So, 19 lang ngayon ang
Kung may insurance.
Cut off.
cut off. Nakiusap na ako kay Doc, pero hindi ako pumasa.
Peste na yan. Hindi nagsabi na may cut off.
O, ayan.
19 lang.
So, good luck sa mapukpok ngayon.
Initin mo yung 20.
Sa mga vlog, ang tinatanggap.
Bye-bye na tayo, guys. Uwi na tayo.
Sabihin mo sa vlog mo!
Pero yung insurance, sana yung niya.
Yeah, hindi, ano, 19 lang ang ngayong Sunday, 19 lang ang kinater ni Doc.
Hindi, ano mo yung resibo at ibigay mo sa amo mo para ma-refund yung
Kaya kapag Sunday kayo pumunta, pumunta kayo ng madaling araw, guys, para maglista. No? Madaling araw.
Si Chan, Chan.
Pero hindi ko nadala yung card ng insurance ko.
Para lang ng lista number 1 talaga.
Oo, ayan guys, bababa na kami. Bye! Good luck sa mapukpok po.